Aries, ang sigla ng iyong araw ay nagmumula sa lakas ng kalikasan na nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang kulay royal blue ay sumisimbolo ng katalinuhan at proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya. Magdadala ito ng matibay na kumpiyansa sa iyong mga desisyon, lalo na sa trabaho at personal na buhay. Samantala, ang mga number 3 at 18 ay nagdadala ng pagkakataon upang mas mapalawak ang iyong kaalaman at mapanatili ang magandang relasyon sa iba.
Taurus, ayon sa gabay ng kalikasan, ang iyong araw ay puno ng kasaganahan at seguridad. Ang kulay olive green ay sumasagisag sa katatagan at kasaganaan, na magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon. Ang mga number 5 at 22 ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon, lalo na sa pinansyal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Gemini, ang iyong araw ay magdadala ng maraming pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan at talino. Ang kulay sky blue ay sumasalamin sa kalinawan ng pag-iisip at husay sa komunikasyon, na magiging susi sa iyong tagumpay sa araw na ito. Ang mga number 9 at 16 na ay nagbabadya ng positibong pagbabago at pagsulong sa mga layunin na matagal mo nang inaasam. Cancer, ang likas mong pagiging maalaga ay lalo pang lalakas ngayon. Ang kulay silver ay nagdadala ng proteksyon at malinaw na pananaw sa buhay. Magiging makabuluhan ang iyong araw kung susundin mo ang mga mensahe ng iyong damdamin. Ang mga number 7 at 21 ay nagbabadya ng kapanatagan at dagdag na swerte sa iyong tahanan at pamilya. Leo, ngayong araw, matindi ang iyong determinasyon upang makamit ang tagumpay. Ang kulay gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tiwala sa sarili. Ang mga number 4 at 15 ay nagdadala ng matibay na pundasyon para sa iyong mga plano at proyekto. Panatilihin ang positibong pananaw upang makuha ang nais mong resulta. Virgo, ang iyong pagiging masinop at maingat ay mas lalo pang magbibigay ng benepisyo sa iyo ngayon. Ang kulay emerald green ay sumasalamin sa kagalingan at balanseng enerhiya. Ang mga number 6 at 24 na ay nagdadala ng maayos na daloy ng swerte sa aspeto ng trabaho at kalusugan. Mag-ingat sa mga desisyon at unahin ang iyong kapakanan.
Libra, ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng balanse at armonya sa iyong kapaligiran. Ang kulay lavender ay nagdadala ng katahimikan at positibong enerhiya. Ang mga number 8 at 17 ay nagdadala ng magandang pagkakataon sa usaping pinansyal at personal na relasyon. Panatilihin ang bukas na isipan upang mas madaling maunawaan ang mga sitwasyon. Scorpio, ang iyong malalim na pag-unawa sa mga sitwasyon ay magiging mahalaga sa araw na ito. Ang kulay burgundy ay nagbabadya ng tapang at matibay na loob upang harapin ang anumang hamon. Ang mga number 2 at 20 ay magdadala ng swerte sa iyong personal na buhay at magbibigay ng gabay sa mga mahahalagang desisyon.
Sagittarius, ito ang araw upang ipakita ang iyong sigasig at positibong pananaw sa buhay. Ang kulay orange ay sumisimbolo ng lakas ng loob at pagiging masigla. Ang mga number 11 at 23 ay magdadala ng mga hindi inaasahang oportunidad na maaaring makatulong sa iyong pangmatagalang plano. Samantalahin ang pagkakataon upang umunlad. Capricorn, ang iyong tiyaga at dedikasyon sa trabaho ay magbibigay ng positibong resulta ngayon. Ang kulay charcoal gray ay sumasalamin sa katatagan at disiplina. Ang mga number 1 at 14 na ay magbibigay ng lakas ng loob upang magpatuloy sa iyong mga pangarap. Huwag matakot na gawin ang mga kinakailangang hakbang upang makamit ang tagumpay. Aquarius, ang iyong likas na pagiging malikhain ay lalong magiging kapaki-pakinabang sa araw na ito. Ang kulay turquoise ay nagdadala ng inspirasyon at malinaw na pananaw. Ang mga number 10 at 25 ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad at pagbabago na maaaring magdala ng kasiyahan at tagumpay. Buksan ang iyong isip sa mga bagong ideya. Pisces, ang iyong pagiging sensitibo sa enerhiya ng iba ay magiging isang kalakasan ngayon. Ang kulay pearl white ay nagdadala ng kapayapaan at mas malinaw na pangunawa sa iyong sarili at sa iba. Ang mga number 12 at 19 na ay nagbabadya ng magandang pagkakataon upang mapabuti ang iyong personal na buhay at emosyonal na kalagayan. Magtiwala sa iyong kakayahan at sundan ang tamang landas.